Rhenz Abando hustle play ang pinakita, steal at agawan sa bola, hindi rin basta-basta bumibigay sa mga ganitong klase ng mga play. Pull up floater, hirap talagang sabayan, pasok na naman. Anyang at Abando plays, highlights, simulan na natin. Gustong simulan ng Anyang ang kanilang opensa sa pamamagitan ng isang alley-oop play at muntikan na naman silang nakalusot sa play na ito. Yun nga lang ay nakahabol ang defender at natapik niya ng konti ang bola kaya naman out of bounds ang resulta ng play na ito. Bumawi naman kaagad itong si Abando, lumapit ng konti sa basket, sabay biglang pull up na naman para sa isang tira, pasok yan para kay Rhenz at naramdaman nga niya na merong contact, tumingin sa referee at sinasabi nga niya na dapat ay merong foul sa play na iyon pero walang imik ang referee. Tuloy ang laro at sa play na ito ay nabasa ni Abando ang play ng kanilang kalaban na steal niya ang bola sa ere. Yun nga lang ay papa out of bounds na ito. Sinubukang ibigay ni Abando sa kanyang kakampi pero sa kalaban napunta, mintis ang tira nila at sa Anyang naman napunta ang rebound sa play na ito at ang sumunod na eksena ay foul na nga ang ibinigay dito kay Abando. Number 32 naman ng Anyang tumira sa tres, pasok, nakakalamang ang Anyang ng 3 points, 8 minutes oras natin sa first quarter. Nasundan pa ito ng good defense mula sa Anyang, mintis ang tres ng kanilang kalaban, kay Abando ang rebound, pinasa nila kay sa number 32 ulit nila, umatake sa basket, goaltending ang tinawag ng referee, puntos para sa Anyang at sa replay nga ay tumama na ang bola sa board bago pa ito nabutata ng kanilang kalaban. Umatake naman ang kanilang kalaban sa play na ito pero mintis ang kanilang tira, kay Abando ang rebound na palaging nag-aabang sa ilalim ng basket, tinulak ng konti, nakita ng referee, foul ang tawag. Sumunod na play ng Anyang, merong block mula sa kakampi ni Abando, karambola, agawan ng bola, nakita ni Abando ang pasa, steal naman para sa kanya, tumatakbo ang Anyang para sa opensa, nakita nila kay libre na ang dalawa, binato ang bola, easy basket para sa Anyang, assist naman para dito kay Abando. Next play natin, isang magandang block ibinigay ni Abando, butata inabot ng kanilang kalaban mula dito kay Lakay. Rebound play para dito kay Lakay, nasundan ng fast break play para sa Anyang, kaso mintis ang layup pero sa Anyang pa rin ang bola, humanap si Abando ng open na space, tumira ng tres, pasok para dito kay Rhenz. 26-12 na ang score sa first quarter, angat na angat na ang Anyang sa mga oras na ito ng laro. Karambola play naman, may player na natumba, nag-agawan sa bola, hustle ni Abando na naig sa play na ito at sa Anyang ang bola. Next play natin, Anyang ang nasa opensa, binigay ang bola kay Abando, bumitaw ng isang floater, pasok para sa Anyang. Monroe naman ang bida sa eksenang ito. Last play ng second quarter, binutata ang import at nakuha pa niya ang bola. Anyang nangunguna sa score at tinapos ng Anyang ang larong ito na merong malaking kalamangan. KBL pa rin tayo at dito naman kay SJ Belangel. Napapansin nga rin ng KBL ang talento ng player na ito at ayon nga sa post na nakikita natin ngayon ay magtatagal itong si SJ sa KBL ng mahigit sa 5 taon. Hindi naman talaga maipagkakaila ang galing ni SJ Belangel, isang guard na may hustle rin. Ang mga play sa depensa at opensa, kinapos nga lang yung height at athletic ability sa pagtalon pero mataas yung level ng laro niya bilang isang point guard at pwede rin bilang shooting guard. Bilang isang perimeter defender ay hindi ka basta-bastang hahayaan ni SJ na makakuha ng magandang pwesto para makatira ng open shot at yung bilis nga rin niya sa paghabol sa mga players na kanyang dinedepensahan ay nandun rin.
Maganda-ganda rin ang record ni SJ Belangel dito sa KBL at tatlo sila ni Abando at Albano na top performing players ng kanilang team at maging sa paparating na KBL All-Star ay kasali ang pangalan ng tatlong players na ito sa pagpipilian sa KBL All-Star 2024. Ethan Albano naman ang nangunguna sa mga Asian imports dito sa KBL at kabilang siya sa top team sa rankings sa kasalukuyan. Ang nangunguna nga sa rankings ay ang kanilang team na Wonju DB. Naglaro na nga ang player na ito para sa Alab Pilipinas at maganda-ganda nga rin ang kanyang ipinakita para sa team ng Alab Pilipinas. Konting update naman tayo dito kay Kai Sotto at lumabas na hindi lamang isang European team ang interesado sa big man na si Kai Sotto at nakalagay nga sa post ng isang European Basketball Insider na several teams ang gustong makakuha ng serbisyo ni Kai Sotto. Pwedeng nasa tatlo, apat o limang teams ang interesado dito naman kay Kaiju at posible na merong magandang niluluto ang kampo ni Kai Sotto dahil na rin sa hanggang sa ngayon ay wala pa silang final update kung saan ba talaga maglalaro si Kai, sa Yokohama B Corsairs ba at dito pa rin sa Japan B1 B League o lilipat ba ito sa ibang liga at tuluyan na ngang mapupunta sa isang European basketball team o club at doon maglalaro. Mukhang maraming pagpipilian ang kampo ni Kai Sotto at talagang pinag-iisipan nilang mabuti kung saan nga siya maglalaro dahil ilang araw na rin ang lumipas simula nga noong merong pahayag na lilipat na ito ng team. Abangan natin dahil pwedeng magkaroon na ng pahayag ang kampo ni Kai Sotto na yayanig na naman sa basketball community ng Pilipinas.